So guys, uh, maayong hapon, no. So diha ta karon diri magpakaon ta sa atuang mga uh, alagang mga manok. Atong mga ginagmay nga mga binuhi, no. So diri uh, atoang ginapakaon nila tahop. Uh, ginasagulan nato og kanang mga sobra-sobra na yung mga kanon, usahay pod uh, kanang mga kangkong atoang i sliceon ginagmay para mga to ipakaon nila kay para dili hakog sa feeds kay kuan man sila mga uh, native ra man sila, no, mga Bisayang manok ra man nila o diha nang gawas na sila kay gipanggutom na ni sila, guys. An so kusog ra sila mangaon sila. Uh, ang mga Bisaya is uh, pito ni sila kabuok, two months old pa lang ni sila. So di akong panog pagumangkon yawan og dakop kay pamalik nagsulod kay para mangaon na sila didto. So atong siradaan kay para mamata-mata ato sila sulod para di sila manggawas og balik. O naa pod si Dayuna o natabang silang dakop sa manok. Ah, mga pagumangkon na nako guys. Ah, mga butan kayo, pisan kayo, tabangan ko nila dakop sa mga piso na tuwa na nangalisang na o nahikap pod siya o nahikap si Dayuna sa piso na kay mudakop pod. So mao to guys, ah, ato ta sa pikas pa gyud. Ah, ang ilahang kuan sa tubig pa gyud ay, no. Ah, atong nalimtan. So atong gikuha ang ilahang ilimnon sa tubig kay ato pod nang limpyuhan karon para inom sila nga limpyo ang ilahang ginainom. So ato tas pikas kita dito, no. So ang diri nata diri mga one month old na to nga mga kuan siya diri. Dirasa ni siya diri nga mga piso guys. So mga dirasa ni siya diri dapita. Uh, actually sa mga rasa gyud day guys is talagdon kay ni sila, no. Kinahanglan sila og kanang maayo jud nga pagkaatiman sa ilaha. So mao na to si Manang namalay og tubig daan kay pagkadugay-dugay ato na silang paimnon. Hmm. Ah. So mao ra akong ginapakaon nila guys, tahop lang sa mais, then ginasagulan na tong mga nang nakay mga bahaw. Uh, in fairness tambok ra man pud sila. Kusog ra man pud sila mga mangaon. Pa, dayon akong gipang tapok na ilahang mga kalan-an iban sa piso, dan na ilang mga ilimnan sa tubig kay ato aning uh, hugasan, limpyuhan, ilisan nato. Uh, uh, para mainom sila nga limpyo. O mas may nang mangaon pa sila din pagka later igo sila nga uhawon. Uh, makainom sila. So mao ra na guys, ah uh, ato sang limpyuhan ang ilahang tubigan.